Episode 3.
Ang episode ay nagsisimula sa isang mabilis na pagbabalik-tanaw tungkol kay Yar Genus, isang henyo pero baliw na scientist. Ipinakita kung paano siya na-obsess sa ideya ng evolution at kung paano niya sinubukang iperpekto ang tao. Dahil sa kanyang radikal na pananaw, napalaya siya mula sa komunidad ng mga siyentipiko at nagtayo ng sariling laboratorio na tinawag niyang House of Evolution. Doon niya nilikha ang iba't ibang halimaw at eksperimento gamit ang cloning technology at kung ano-anong scientific mumbo-jumbo. Ang pinakapangarap niya, gawin ang tao bilang ultimate being. Bumalik tayo sa kasalukuyang araw kung saan ini-interrogate nila ang gorilla cyborg. Nalaman nila na inutusan sila ng baliw na scientist upang ikidnap si Saitama dahil sa kanyang katawa. Nagkamali ang pag-unawa ni Saitama at akala niya kung bading yung baliw na scientist. Ngunit, bago lumala ang pagkakamaling pag-unawa ni Saitama, ipinaliwanag ni Genos na gusto siya ng baliw na scientist para sa kanyang experiment. Agad silang nagsimulang naglakbay para tigilan ang baliw na scientist dahil bukas na ang store discount. Bago sila umalis, ipinakilala ng mas maayos si Genos, ang cyborg na may sobrang intense na vibe. Naghahanap siya ng justice at sagot kung sino ang responsable sa pagkasira ng kanyang bayan at ang pagkawala ng kanyang pamilya. Bago pa sila makarating, ipinakita muna ang mga paghahanda ni Yar Genus. May eksena kung saan nagsalita siya ng seryoso habang binibilang ang kanyang mga clone. Nung nakarating sila sa pasilidad ng House of Evolution, ay agad itong sinira ni Genos gamit ang kanyang napakalakas na laser blast. At sa susunod na segundo ay nawala ito. Pinadala niya ang kanyang ultimate weapon, si Carnage Kabuto, isang halimaw na napakalakas, malaki, at mukhang isang fusion ng cockroach at bodybuilder. Pagdating nina Saitama at Genos sa House of Evolution, agad nilang hinanap si Yar Genus. Sa gitna ng kanilang paghahanap, biglang lumabas si Carnage Kabuto, na sobrang dramatic ng entrance. Nagmistula itong final boss sa isang video game. Ang laban nila ay parang magiging intense. Si Genos handang makipaglaban, Pero pinigilan siya ni Carnage Kabuto at diretsong tinarget si Saitama. Sa una, parang seryoso ang eksena. Si Carnage Kabuto ay naghamon ng isang malupit na laban. Sinabi niya pa na siya ang pinakamalakas na nilalang sa House of Evolution. Pero ano ang nangyari? Siyempre, isang suntok lang ulit ni Saitama, at tapos ang laban. Pero bago yun, may hilarious na eksena kung saan natakot si Carnage Kabuto. Napansin niya ang aura ni Saitama, at bigla siyang natakot na baka hindi siya makatakas ng buhay. Kahit siya ay aware kung gaano kalakas ang bida natin. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, biglang naalala ni Saitama na may sale sa grocery. Ito yung highlight ng episode para sa kanya. Tumakbo siya ng mabilis matapos talunin si Carnage Kabuto. Iniwan si Yar Genus na parang nawalan ng will to live. Sabi ni Yar Genus, "Baka ako na nga yung kailangan magbago." Natapos ang episode sa comedic tone. Si Genos, seryoso pa rin sa misyon niya bilang cyborg hero, samantalang si Saitama, satisfied sa nasave niyang pera sa sale. Ang dynamic ng dalawa ay sobrang nakakatuwa. Isang napakaseryoso at intense na Genos at isang simpleng Saitama na mas concerned sa kanyang budget kaysa sa pagiging bayani. Episode 4. Sa isang tahimik na bayan, biglang sumiklab ang kaguluhan dahil sa pag-atake ng Paradisers, isang grupo ng mga kalalakihan na mukhang nawalan ng trabaho at nagdesisyong maging mga kontrabida. Pinamumunuan sila ni Hammerhead, isang kalbong leader na tila pinagmamalaki ang kanyang glorious dome na tulad ni Saitama. Pero hindi tulad ng ating bida, ang grupo ni Hammerhead ay may ideyang walang katuturan. Gusto nilang alisin ang lahat ng mga mayayaman para magpantay-pantay ang lahat. Ang solusyon nila: siraan ang mga gusali ng mga mayayaman gamit ang kanilang mga makina na parang galing sa isang second-hand robot store. Ang problema, mukhang hindi nila alam kung ano ang ginagawa nila. Habang nanonood si Saitama ng balita tungkol sa Paradisers, biglang napaisip siya, "Kalbo rin ako. Baka isipin ng mga tao na kasali ako sa grupong to." Sa sobrang concerned niya, nagdesisyon siyang hanapin ang grupo at klaruhin ang reputasyon ng mga kalbo sa mundo. Sa eksenang ito, makikita ang kakaibang priorities ni Saitama. Hindi niya iniisip ang pinsalang dulot ng Paradisers. Pero seryoso siya sa pagsisiguro na walang ibang kalbo ang magpapahiya sa kanilang brotherhood. Samantala, ipinakilala si Sonic, isang modernong ninja na inarkila ng isa sa mga mayayamang target ng Paradisers. Sa sobrang bilis niya, parang may special effects ang bawat kilos niya. Nagkaroon siya ng unang pagkakataon na harapin ang grupo ni Hammerhead.
At walang kahirap-hirap niyang natalo ang karamihan sa kanila gamit ang kanyang mga nakakatakot na bilis at tali. Ang nakakatuwa, sa gitna ng kanyang pagkapanalo, halatang napapansin ni Sonic ang sarili niya na parang model sa isang action film. Masyado siyang cool, pero tila wala siyang pakialam kung seryoso ba ang mga tao sa paligid. Habang nililibot ni Saitama ang bayan para hanapin ang Paradisers, nagkita sila ni Hammerhead. Ang kalbo laban sa kalbo, isang laban ng Titans, kung titignan mo sa malayo. Pero alam nating lahat kung ano ang mangyayari. Sinubukan ni Hammerhead gamitin ang kanyang super armor para labanan si Saitama. Sa bawat suntok niya, halos gumalaw lang ang hangin, habang si Saitama ay parang bored na bored. Sa huli, nagawa niyang basagin ang armor ni Hammerhead gamit ang isang simpleng suntok, dahilan para tumakas ang leader ng Paradisers habang umiyak. Pagkatapos ng engkwentro kay Hammerhead, biglang dumating si Sonic at tinarget si Saitama. Akala niya'y isa itong miyembro ng Paradisers. Sa isip ni Sonic, ito ang pinakamalaking hamon sa buhay ko. Pero sa isip ni Saitama, ano ba to? Wala akong oras dito. Sinubukan ni Sonic ang lahat ng kanyang bilis at kakayahan, ngunit walang epekto ang mga ito kay Saitama. Sa sobrang bilis ng mga galaw ni Sonic, parang nagiging awkward na ang eksena. Sa huli, nang tangkain niyang umatake ng diretso, aksidenteng sinalubong ni Saitama ang kanyang secret weapon gamit ang suntok na hindi sinasadya. Resulta, tumama si Sonic sa sarili niyang maselang bahagi ng katawan. Ang reaksyon ni Sonic, halos mabaliw siya sa sakit. Ang reaksyon ni Saitama. Saitama, "Uy sorry, hindi ko sinasadya." Sa dulo ng episode, naglalakad lang si Saitama pauwi, iniisip ang kanyang ara. Hindi niya nasisira ang kanyang record ng pagiging One Punch Man. Pero halata namang gusto lang niyang mamuhay ng tahimik. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutan mag-iwan ng like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. At hanggang sa susunod, mga kapatid.